So ngayon nga eh i-recap natin ang naging laban ni baki at Ohma. And most of you guys ay napanood na nga ang naging laban nilang dalawa. Kung kayo ang tatanungin eh worth it nga ba ang naging laban nila? So ayan ang pag-uusapan natin kung naging maganda nga ba ang kinalabasan ng laban ng dalawang fighters na to. Pero syempre kung bagong visit ka pa lang eh baka naman. At huwag mo na din kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat.
So now, begin!
Nagumpisa ang laban nilang dalawa nang ginamit ni Baki ang kanyang pinakamabilis na teknik na zero point five seconds unconscious na kung saan nga eh ginamit din niya ito kay Biscuit Oliva nung naglaban sila. Pero hindi ito mamamalayan ng kalaban sa sobrang bilis ng pag-atake sa loob ng limang segundo. Kung makikita natin sa real time, bigla na lang bumagsak si Oliva. Pero kung slow motion naman ang titignan, makikita natin na umatake ng mabilis nga itong si Baki Hanma. At ginamit nga din niya ito kay Ohma Tokita. Pero madali naman kaagad nakatayo si Ohma sa ginawang pag-atake ni Baki. Nang nakatayo nga si Ohma dito eh sinundan agad ni Baki ng isang mabilis at malakas na jump kick sa mukha nga itong si Ohma. Pero mabilis naman agad itong nailagan ni Ohma dahil sa kanyang defensive technique na Nico style adamantine na kung saan nga ang technique na ito ay nabablock lahat ng damage at in return nga eh masasaktan din ang umatake sa kanya. At during laban nga nilang dalawa eh ginamit ni Tokita ang Nico style technique nito para mablock lahat ng suntok ni Baki. Pero during sa bayan nilang dalawa eh gumamit naman ng whip strike nga itong si Baki at hindi naman lingid sa kaalaman natin na napakasakit nga ng technique na to kung tatamaan ka nito at ginamit niya nga ito kay Ohma Tokita.
He's in pure hell now.
Pero nang gagamitin ulit ni Baki ang whip strike, ginamitan naman ito ni Ohma ng flow control technique na kung saan kaya nitong balibagin ang kalaban nito kahit umaatake pa ito sa kanya. Kumbaga ang technique na ito ay mahahalin tulad sa counter attack or for me personally para itong gagamitin mo yung lakas ng kalaban para maihagis mo ito ng malakas. Pero syempre gumamit ulit si Baki ng isa pang technique na cockroach dash na kung saan nga eh kapag ginamit nga ito ni Baki eh magkakaroon ito ng pinakamabilis na tackle sa kalaban nito at ginamit nga niya ito kay Yujiro Hanma during laban nila at ginamit din niya nga ito kay Ohma Tokita. Pero nasalag lang ito ni Ohma at gumanti ng isang malakas na suntok na kung saan nga eh ginamitan agad naman ito ni Baki ng defensive Shaori na hindi naman lingid sa kaalaman natin na signature technique nga ito ni Kaku Kaio. At sa pagpapatuloy nga ng laban nilang dalawa eh nagbitaw nga si Baki ng isang malakas na aura kay Ohma. Pero hindi rin naman nagpadaig si Ohma dito, binalibag niya si Baki pero kung anong ginawa ni Ohma kay Baki eh binalibag din siya ni Baki. At sa kalaunan nga eh ginamit nga ni Ohma ang pinaka-special skill niya, ang possessing spirit. At hindi din naman nagpadaig si Baki dito at gumamit siya ng demon back activation.
It's like fighting against everyone I've ever fought before. Your power, your ingenuity. I can tell just how incredible the people you fought before me were.
At nag-ended nga ito sa draw ang naging laban nilang dalawa. But then ang pinaka most epic things na nangyari eh dumating nga dito si Yujiro Hanma. At parang nagkaroon nga ito ng interesado kay Ohma dahil naaurahan niya na may kalakasan nga itong si Ohma. Pero bigla din naman dumating dito si Kuroki Gensai.
So this tense atmosphere, you're the one behind it?
Kuroki. You also go by the name the Devil Lance. I've heard rumors about you.
Who'd have thought? Two men who've reached the final stage in the evolution of strength, meeting here face to face.
Magkakaroon sana ng confrontation sina Yujiro at Gensai, pero parang nabastusan yung dalawang fighter na sina Baki at Ohma at inatake nilang dalawa ito. Pero nagsalita naman dito si Tokugawa na kung maglalaban nga daw si Yujiro at Gensai ay sa ibang araw na lang daw ito ganapin. At dito nga ay umalis na ang dalawang malalakas na fighter na si Yujiro at Gensai. For me personally, no, uh, parang magkakaroon ng labanan niyang dalawang yan. Pero palagay ko no, hindi uubra si Gensai kay Yujiro Hanma para sa akin. Kayo ba, kung maglalaban nga ba si Yujiro at si Gensai, sino kaya ang mananalo sa kanila? Palagay ko si Yujiro. Alam naman natin na strongest creature siya sa dalawang franchise ng anime na to. Anyways, mabalik tayo kina Baki at Ohma. Yung naging laban nila is counted as draw para sa akin. Okay naman yung naging laban nila dahil both fighters ay ginamit nila ang kani-kanilang mga abilities. What more pa kaya kung makikita natin maglaban sina Yujiro at Gensai? Kayo, ano sa palagay nyo? Worth it nga ba ang naging collaboration ng Baki at Kengan Ashura? Comment your opinion down below. And if this video is interesting to you, eh wag mong kalimutan mag-like sa video na to. See you in the next video guys. Maraming salamat.